Kapag yung mata mo nanginig na lang na walang dahilan, ihagis mo agad yung phone mo as far as possible. Random facts na hindi mo pa alam at magugulat ka sa last part. Alam mo ba na kapag malamig ang panahon, mas mabilis tumubo ang mga kuko natin? Kaya ilagay mo na sa ref, char. Alam mo ba na pwede mong malaman kung may mga hackers sa cellphone mo? Sobrang dali lang. Para ma-check to, i-click mo lang yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Kapag meron kang nakitang blue radio, burahin mo kaagad yon. Alam mo ba na yung maliit na butas na makikita sa bintana ng eroplano, ang tawag doon ay the bleed hole? At nagre-regulate yon ng air pressure sa loob ng eroplano. Alam mo ba na out of two billion na tao, isa lang ang kayang mabuhay ng one hundred sixteen years old? Alam mo ba na tayong mga tao lang ang nag-iisang species na umiinom ng gatas ng hayop? Mag-comment ka ng I drunk tapos hayaan mo na yung autocorrect mo ang tumapos ng sentence. Alam mo ba na yung white spot na makikita natin sa kuko natin, ang tawag doon ay leukonychia? At nangyayari to sa mga small injuries habang tumutubo yung kuko natin. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta. At alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede ba dagdagan yung kaalaman mo? Kaya i-follow mo na ako. And finally, alam mo ba na yung blue whale ay hindi lang ang pinakamalaking hayop dito sa buong mundo? Dahil sila din yung hayop na pinakamatagal na nabuhay dito sa Earth, including dinosaurs.